Okay, magandang araw po. Mag-aapat na taon na po kami nakatira dito sa bahay namin ng aking pamilya. Doon sa almost 4 years na stay namin dito, di natin maiwasan yung sasabihin natin sa sarili natin na sana ganito yung ginawa natin, sana nagpalagay tayo nito. Kasi sa totoo lang guys, nakaka-stress din magpagawa ng bahay. Lalo na kung sakto lang yung budget. Saka wala talagang perfect at meron at meron ka talagang mapapansin na mali. Ang mahirap kung di mo to agad napansin during construction. Mapapansin mo lang kasi ito pag tinitirhan nyo na yung bahay nyo. Sa mga magpapagawa pa lang po ng bahay or may plano magpagawa din soon, panoorin nyo po ang video na to. Baka pwede nyo rin makonsider ang mga bagay na sana nagawa namin. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung walong bagay na sana ito yung nagawa namin sa pinatayo naming bahay. Bago tayo magpatuloy, itong bahay pala namin ay niloan namin through housing loan sa Pag-IBIG Fund for 25 years term. Number 8, walang na-install na gripo sa garage area. Meron naman gripo sa side ng bahay, kaso need mo lang gumamit ng medyo mahabang hose. Okay pa rin naman, kaso medyo hassle lang gamitin kasi yun nga, need pa gumamit ng mahabang hose at after mo gamitin, need mo din iayos ulit para di magbuhol-buhol. Ang kagandahan naman dito ay may chance pa rin kami makapaglagay ng gripo na mas malapit sa garahe if ever. Number 7, di kami nakapaglagay ng emergency light sa second floor ng bahay namin. Meron naman kaming emergency light sa ground floor, pero yun nga, sana pati din sana sa second floor para kung biglang brownout ay may nakareding ilaw agad. Number 6, walang dirty kitchen at laundry area. Though may formal kitchen naman kami, kaso sa experience ng wala pang dirty kitchen ay di maiwasan na maging messy sa formal kitchen area. Tapos damay na din yung dining at living area namin, lalo na kung prito yung niluluto. Sa laundry area naman, maluwag pa naman yung space sa likod ng bahay namin. Kaya medyo carry lang. May provision naman tayo ng dirty kitchen at laundry area sa likod part ng bahay. Kaso di pa siya nagagawa kasi as of today, kasi wala pa tayong budget. And number 5, isang floor drain lang ang na-install sa tatlong CR namin. Yung mga CR kasi namin is toilet and bath na siya. Kaya mas okay sana kung dalawa yung floor drain namin para if in case maglagay kami ng shower room partitions, eh, walang problema.
And number 4, walang ceiling manhole. Naku po, napakahalaga sana na meron ito for maintenance purposes. Nagkaroon kasi ng problema dun sa gumawa ng ceiling namin noon na sumakit talaga ang ulo ko. Ilan beses ko na din sinabi pero wala pa rin. Anyways, soon magpapalagay na lang kami pagdating ng panahon.
And number 3, di kami nakapaglagay agad ng waterproofing sa firewall ng bahay namin. Ito based experience. Tuwing malakas ang buhos ng ulan at sinabayan pa ng malakas na hangin, ay talagang kabado na kami. Kumakatas kasi yung tubig ulan sa firewall namin kaya nag-cause din ng pagkasira ng pintura sa loob ng isang kwarto namin. Malakas talaga yung pagkatas kasi pati sa ceiling tumutulo na din yung tubig. Tapos may mga balde lang na naka-ready, as in napupuno yung balde pag continuous talaga yung ulan.
And number 2, tamang slope ng floor tiles sa dalawang CR namin. Ito kasi di namin na double check nung ginagawa. Ganito po kasi yung layout ng dalawang CR namin. Pagpasok mo yung lavatory sa parteng unahan, then sa gitna yung toilet bowl, sa shower area sa dulo. May sloping naman siya kaso nung in-install na yung toilet bowl, parang humarang na siya. Di na foresee nung nag-install at syempre, di ko din na-check agad. Kaya nagkaroon kami ng stagnant water na madalas sa part na to. Tapos may stain na rin na sa katagalan medyo mahirap na rin tanggalin. Ito din sana yung kagandahan kung dalawa yung floor drain namin. Pwede sana maiwasan yung ganito. And number 1, more space for garage area and front yard. Medyo napalaki namin yung space sa backyard kasi namin, which is parang nasasayangan kami na sana yung ibang space ay nilaan na lang sana namin sa front yard, garden at garahe namin sa harap. Kami kasi ni Mrs. lumaki kaming wala naman sasakyan, kaya parang mindset namin is okay na yun pang isang sasakyan. Di namin priority magkaroon ng sasakyan kumbaga. Di namin naisip what if maging dalawa pala soon, kahit pa sabihin natin after 20 years, at least kakasya pa rin yung dalawang sasakyan. Then pangalawang reason na sana malaki yung space sa harap is para pag may party, pwede lang sa front yard at garahe para tipid na din sa venue. Saka para mas maluwag din yung garden. Okay, yan po yung 8 bagay na sana nagawa namin or sana naayos namin bago kami nagpatayo ng bahay.
Actually, may mga ilan pang bagay na sana ganito, sana ganyan, pero di ko na nilagay kasi minor na lang ang mga yun. I hope may nakuha kayong ideya o aral sa video na to. Sabi nga sa kasabihan, there is no perfect house, only a perfect home. It's not about how grand or flawless the house is, but about the love, laughter, and memories that fill its walls. So that's it for the vlog today. Thank you so much for watching, guys. Do not forget to click the subscribe button and hit the notification bell para mas updated po kayo lagi sa mga susunod na video natin. Paalam po muna pansamantala. Bye-bye po!